Magandang hapon po. Meron kayong gate crasher.
Ay! Sino yan? <laughs>
<laughs> Hello everyone. Kumusta na kayo?
Merry Christmas, Mr. President.
Merry Christmas. Kaya nga eh. Hello! <laughs> Zamboanga City, Sacol Island. Good afternoon. Eh, gusto ko subukan kung talagang yung sinasabi sa akin ni Secretary Ivan talagang gumagana. Eh, mukha naman maganda itong bago nating connection na sa yung mga iba't ibang lugar nagkaroon na ng internet.
Afternoon po.
Kaya dadagdagan pa natin. Eh, mabuti naman, Secretary Ivan, congratulations. Mukha namang marami tayong nalagyan ng bagong connection para may internet na sila ngayon.
Ang utos niyo po kasi is lagyan natin internet itong mga malalayong lugar sa buong Pilipinas.
Lalo na yung malalayo, dahil yung malalayo yan ang mas may kailangan.
Opo.
Lalo na yung mga bata para sa kanilang eskwela. Buti na lang, maraming bagong teknolohiya na pwede natin gamitin na we are taking full advantage of para naman kahit saan sa Pilipinas, eh, makakaramdam tayo ng connectivity.
Oh.
At napaka-importante na ngayon yan eh. Umpisa pa lang ito, gagawin natin ito para masabi natin na lahat ng Pinoy kayang kausapin lahat ng ibang Pinoy. Na ibig sabihin may connectivity na tayo, lalong-lalo na yung mga bata, yung mga nag-uopisina, yung mga nagtatrabaho, lahat-lahat ng ating ginagawa ngayon, internet eh, mula nung nagka-pandemya, nung lockdown. Hindi ko na, ikikwento ko na lang sa inyo yung aming ginagawa dahil ito naman, hindi nyo trabaho ito. Trabaho namin ito. Gagawin namin ito. Napakagandang makita ko kayong lahat. At babati na lang ako, lalo na sa mga bata. Merry Christmas, boys and girls. Merry Christmas sa inyong lahat. At Happy New Year.